Kinakapa ko, wala na po talaga. Grabe po kayo. Grabe po. Ako po si Jovilinda Austria, 44 years old, may apat na anak, taga Tibungco, Davao City. Noon po kasi, namaga po kasi yung liig ko, tapos hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. May 7, hindi ko na po talaga kaya, nanginginig na ako kasi ang laki-laki talaga ng liig ko noon. Pag naliligo ako, hindi ko po siya mahilot. Yung asawa ko, no, nag-aalala na din siya sa akin. Pinag-usapan na namin na magpa-check up na po ako. Yun po, pagka May 8 po, nagpunta po kami sa amo namin, nag-cash advance para makapagpa-check up po ako. May 10, nagpunta na po kami sa doktor. Kinakapa niya po yung bukol sa liig ko noon. Sabi niya, goiter to. Refer daw niya ako sa ano para daw ipa-biopsy. Natakot po ako, baka sabihin, opera na po kasi. Niresetahan na po ako niya ng antibiotic para mawala ang maga. Gamot na iniinom ko every 8 hours, parang wala naman po epekto sa akin. Hininto ko po yung nireseta ng doktor. Asawa ko naman po, yun po talagang sobrang naapektuhan kasi nakikita niya ako pag gabi po na hindi ako makatulog. Gulong-gulo na po yung isip ko, parang stress na po masyado. Hindi maintindihan ang nararamdaman. Uupo, balik na naman higa. Gusto kong umiyak, pero pag nakikita ko yung mga anak ko, kawawa yung mga anak ko, sabi ko, mamamatay naman siguro ko. Huwag mo sasabihin yan. Gagaling ka pa. Nahawakan ko po yung bukol dito. Ang init po. Tapos ang sakit hawakan talaga. Grabe. Tapos po yun, na nagdasal po ako, sabi ko, Lord, ikaw nang bahala sa buhay ko, Lord. Pero hinihiling ko po sana huwag po niyo muna akong kuhain kasi may mga maliliit pa po kasi ng anak ko. Tapos yun, nag-scroll-scroll pa ako sa Facebook para lang po malibang-libang yung isip ko. Tapos bigla po, nakita ko si Ma'am Jennifer Resueto po. Nag-PM po ako sa kanya. Sabi ko, ano po bang naibibigay benefits ng Salveo? Sabi ko kasi po yung liig ko namamaga, nahihirapan na ako makatulog. Sabi niya, ay ma'am, subukan mo tong Salveo. Baka makatulong to sa'yo. Pagka Sunday po, bumili ako sa kanya ng Salveo. Tinuruan po niya ako paano po pag-inom. Sabi niya, i-scoop daw. Hindi ko po pinupuno yung baso. Yung unang pag-inom ko talaga, 2 days po. Parang yung liig ko, kumirot ng kumirot yung nasa tiyan ko talagang sumakit. Kung ano ba to? Sabi ko, uminom ako ng Salveo, bakit ang sakit-sakit? Chinat ko si Madam Jennifer na, "Dam, bakit ganito? Kumikirot yung liig ko, tapos yung tiyan ko parang may nahalukay." Sabi niya, "Ma'am, ganyan talaga yan. Inaano niya yung mga sakit-sakit mo." Pagkahapon po, totoo po, ma'am, nawala po. Hanggang po nakaapat na pack na po ako kasi trial pack lang po ang binibili ko sa kanya. Umabot po ng one week, na ano ko po, napapansin ko talaga na yung bukol sa leeg ko, lumiliit na po, tapos hindi na po masakit na hawakan. Grabe po talaga. Ang saya-saya ko po kasi sabi ko kay Lord, "Lord, bahala na yung mga pera-pera dyan, Lord." Kasi pinapatuloy ko kahit ang hirap po talaga. Siyempre, magkano lang naman po yung sweldo namin. Yung iba po napapaano po sa mga pagkain. Pero inuuna ko talaga yung Salveo po. Ang iniisip ko lang na gumaling ako para sa mga anak ko po. Pinagpatuloy ko pa rin yung pag-inom ko. Tapos like 3 weeks, lumiit na po ng lumiit hanggang dumating na isang buwan na po. "Ang liit-liit na ng liig mo," sabi nila sa akin. Yun po, talagang inakap-akap ako. Wala na po talaga. Grabe po, kay. Grabe po. Grabe po. Sabi na, amazing ang Salveo po talaga. Sa may mga goiter po, huwag na po kayo magdalawang isip na uminom ng Salveo kasi po, yun po talaga ang nagpagaling sa akin. Ako po si Jovilinda Austria, 44 years old, may apat na anak, taga Tibungco, Davao City. At ito ang aking kwentong Salveo.